Kabanata walo. Para pa rin hindi makapaniwala si Lalaine nang iabot sa kanya ang susi ng pulang Celica. Nakangiti ang may-ari ng car store sa dalaga. Maging nang minamaneho niya na ang bagong-bagong kotse ay puno pa rin ng kasiyahan ang puso ni Lalaine. Tatlong taon niyang huhulugan ang sasakyan, gaya ng nakasaad sa kontratang pinirmahan niya. Ang deposit ay malaking malaki rin at nagalaw ang halos kalahati sa kanyang savings. Pero maigi na rin ito para hindi na siya magko-commute. Malaki rin ang nagagastos niya kapag nagtutungo sa T V station na pinaglilingkuran dahil sa tuwinay nagtataksi siya. Mabuti na lang at nag-aral muna siya ng pagmamaneho sa isang driving school at nakakuha na siya ng lisensya niya sa L T O. Ang balak niya ay dumaan muna sa isang video shop dahil mag-aarkila siya ng V H S tape ng pelikulang type niya sanang panoorin sa sinehan. Pero ayaw naman niyang pumasok sa sinehan ng nag-iisa. Hindi na natuloy ang balak niyang magdaan sa isang video dahil hindi pa rin siya gaanong nakakalayo sa car store na pinanggalingan ay nahagip ng isa pang sasakyan ang tagiliran ng kanyang kotse. Napamura ng malakas si Lalaine, hindi lang dahil sa kabiglaan at takot, kundi dahil na rin sa pag-aalala niyang maaring maging pinsala ng bagong-bagong kotse. Agad niyang inihinto ang sasakyan at galit na umibis mula rito. Tinuro niya ang lalaking nagmamaneho ng kotseng nakahagip sa kanya. Look what you're done! Gigil niyang sabi matapos makitang nayupi ang tagiliran ng bago niyang kotse. Nasaan ang lisensya mo? Ngunit bigla rin siyang natigilan nang mapagsino ang lalaking kaharap. Maging ang lalaking nakahagip sa kanyang kotse ay natigilan din at maang na nakatitig sa kanya. Pero ito ang unang nakabawi ng hinahon. Lalaine, is this really you? Tanong nito na hindi ikinubli ang malaking katuwaan sa mga sandaling yon. Natatandaan mo pa ba ako? Dugtong pang tanong ng lalaki.
God, malilimutan niya ba ang lalaking ito na sa loob ng walong taong nakalipas ay naging bahagi pa rin ng kanyang alaala? Ang gwapo nitong mukha. Ang mestizo feature na hindi nakakasawang pagmasdan. Ito pa rin ang Edward Mortel na kilala niya nung high school pa lamang sila. At ito rin ang Edward Mortel na minahal niya sa kauna-unahang pagkakataon. Napansin niyang wala namang gaanong nabago sa itsura ng kaharap. Higit pa nga itong naging gwapo. Lalong tumangkad, higit na lumapad ang pangangatawan, at lalong lumakas ang personalidad na taglay na nito noon pa man. Pero minabuti niyang maging kaswal lamang sa lalaki. Ayaw niyang malaman nitong sabik siya at tuwang-tuwa sa muli nilang pagkikita ngayon. Kung nakakahiya noon na malaman ni Edward ang tunay niyang damdamin dito, ay higit na kahiya-hiya ngayon. Ikaw si Edward, right? But I'm sorry, I forgot your family name. Kunwari sabi niya. Mortel. Agad na supply ni Edward. Alright, Edward Mortel. Pasensya ka na sa nangyari sa kotse mo. Hayaan mo't ako ang bahalang magpaayos niyan. Wala kang dapat alalahanin. Anito. Natuwa si Lalaine sa narinig. Dahil ang ibig sabihin yon ay magkikita pa ulit sila ni Edward hanggat hindi pa naayos ang kanyang kotse. Okay, sabi mo eh. Pero bago ko ipaayos ang kotse mo, ay pwede ba kitang ma-invite sa dinner? For old time's sake. At para na ring bayad sa abalang nagawa ko sa'yo at dito sa bagong-bago mong kotse. Aya sa kanya ni Edward. Kunwari nag-isip muna si Lalaine. Ayaw niya naman kasing sunggaban agad ang paanyaya ni Edward dahil baka lumabas na masyado siyang atat dito at hindi man lang marunong magpakipot kahit kaunti. Pwede ba, ha, Lalaine? Ulit ni Edward. Sandali lang naman tayo. Dadalhin muna natin sa motor shop ang sasakyan mo bago tayo tumuloy sa isang restaurant. And then, ihahatid na kita sa inyo. The offer's very tempting. Pero hindi nagpakita ng masyadong interes si Lalaine gaya ng drama niya. Okay, tinatanggap ko ang imbitasyon mo. Sa wakas ay sagot niya sa paanyaya ng lalaki. Maluwang ang pagkakangiti ni Edward dahil sa narinig. Thanks.
Matapos nilang ilagak sa isang motor shop ang bagong-bagong kotse ni Lalaine, ay kinuha ni Edward mula sa dalaga ang susi nito para daw siya na ang maghahatid sa bahay niya ng sasakyan para hindi na raw siya maabala. Buong puso namang iyong ibinigay ni Lalaine, kasabay ng tahimik na pag-usal ng pasasalamat. Dahil ang ibig sabihin yon ay magkikita pa silang dalawa ng lalaki. Saka lang sila nagtungo sa Max Restaurant. Pasado alas sais na noon ng gabi. Pagtalikod ng waiter na kumuha ng kanilang order ay agad siyang binalingan ng lalaki. Alam mo na ba ang nangyari sa buhay ngayon ng best friend mong si Joyce? Usisa nito sa kanya. Malungkot siyang tumango. Hindi ito kasama sa drama niya. Totoong nalulungkot siya at nanghihinayang sa naging kapalaran ng matalik niyang kaibigan. Apat na ngayon ang anak nila, samantalang wala namang permanenteng trabaho ang Jeff na yon. Kaya ayon, losyang na losyang ang pobreng si Joyce. Wika ni Edward na pailing-iling pa. Kung hindi siguro siya naging mapusok at kung ako lang siguro ang pinili niya noon ay hindi magiging ganoon kamisarable ang buhay niya. May kung anong parang kumurot sa puso ni Lalaine sa tinura ni Edward. Sa himig nito ay tila nanghihinayang si Edward dahil sa ibang lalaki napunta si Joyce. Ang ibig sabihin ay mayroon pang pagtingin si Edward sa kaibigan niya. Ang sakit naman, daing ng puso niya. Pero baka isipin mo hanggang ngayon ay may gusto pa ako sa kaibigan mong yon, ha? Wala na. Lumipas na ang infatuation ko sa kanya nung pangmalaman kong two-timer pala siya. Nagsisisi nga ako kung bakit siya pa ang niligawan ko noon. Ilan naman ang ipinalit mo kay Joyce pagkatapos niyong mag-break noon? Nakangiti niyang tanong kay Edward. Kunwari nanunukso siya. Pilit niyang ikinukubli ang pait sa tinig at sa mukha. Nung nasa college ako ay hindi ako nanligaw. Ibinuhos ko ang aking atensyon sa pag-aaral. Kumunot ang noo ni Lalaine. Nagkaroon na ng takot magka-girlfriend si Edward dahil sa ginawa rito ni Joyce. But after I finished my civil engineering course at mamasukan ako sa isang engineering firm, ay nakilala ko si Alisa.
Alisa Madrid? Agad niyang tanong. Napatitig sa kanya si Edward. Paano mong nalaman? Tanong nito. Nabasa ko sa magazine. May article doon si Alisa dahil siya ang modelong nakakover sa magazine. At may nabanggit na ang boyfriend daw ng dating beauty titlist ay isang engineer mortal. Mahaba niyang paliwanag kay Edward. Paano mong nahulaan na ako ang tinutukoy sa article na yon? Samantalang kanina'y nalimutan mo ang aking family name. Nakataas ang dalawang kilay na tanong ni Edward sa kanya. Ngayon ko lang naalala ang tungkol sa nabasa kong article. At ngayon lang din ako nagkaroon ng ideyang maaari ikaw ang tinutukoy doon. Kaila ni Lalaine. I see. Nakahinga ng maluwag si Lalaine nang makita niyang mukha namang kumbinsido si Edward sa mga sinabi niya. Wala na rin kami ni Alisa ngayon. Ha? Maang niyang sambit. Paano'y last month niya lang nabasa sa magazine ang artikulong iyon na binabanggit si Edward bilang boyfriend ng dating beauty titlist. Nahuli kong nakikipag-date pa sa iba, samantalang kami ng dalawa. Tumatanggap pa rin ng shooters na para bang wala akong karapatang magselos. Ani Edward na tila naghahanap lang talaga ng isang taong mapaghihingan nito ng sama ng loob. Shock absorber. Ganito lang ba ang pwede niyang maging papel sa buhay ng lalaking kay tagal niyang inalagaan sa kanyang puso? Naghihinanakit na tanong sa isip ni Lalaine. Ayokong ayoko sa mga babaeng two-timer. Pero after Joyce ay katulad din nito ang natagpuan ko. Kaya mo siguro nahagip kanina ang tagiliran ng kotse ko ay dahil nag-iisip ka ng malalim, no? O baka desperado ka na sa pagiging broken-hearted mo kaya naghahanap ka ng damay. Both. Walang gatol na sagot ni Edward. Pero nagkaroon naman ako ng reward dahil muli tayong nagkita. Isa pa, akalain ko bang kasama ko ngayon ng isang sikat na sikat na newscaster at T V personality. Binola mo pa ako. Nakairap na sabi ni Lalaine. No kidding. Noon ko pa nga balak magsadya sa T V station na pinaglilingkuran mo para mangmusta. Pero lagi naman ako nagdadalawang isip. Baka kasi isnabin mo lang ako o kaya tarayan. Bukod kasi sa nagtagumpay ka ng umangat, ay sikat ka na ngayon.
Bola. Kunwari sambit ni Lalaine, pero ang totoo'y nakakataba sa kanyang puso ang mga sinabi ni Edward. Totoo nga kayang balak nitong sadyain siya sa istasyon ng telebisyon para kumustahin. Sana nga'y nagsasabi ng totoo si Edward at hindi nagbibiro lang. Marami na silang napagkwentuhan ni Edward habang kumakain sa naturang restaurant. Pero hanggang sa sasakyan ng lalaki ay panay pa rin ang kwentuhan nila na para bang dati silang very close sa isa't isa. Pero minsan man ay walang binabanggit si Edward tungkol sa insidente sa kantin eight years ago kung saan ay ininsulto siya ng lalaki sa harap ng maraming kapwa nila estudyante. At bilang ganti ay pinamukhaan niya ito at binuhusan pa ng soft drink sa ulo. Inihatid siya ni Edward hanggang sa harapan ng pinto ng kanyang apartment. Hindi na ako tutuloy sa loob dahil baka masyado ka nang maistorbo. Alam kong may pasok ka pa bukas and you have to retire early. Good night. Naramdaman niya ang masuyong pagpisil ni Edward sa isa niyang braso at napakislot siya. Pero bago pa man siya makahumay, tapos na rin iyon. Saglit na saglit lang ang ginawang iyon ng lalaki. Pagtalikod ni Edward ay hinatid pa ito ng tingin ni Lalaine hanggang sa makasakay ng kotse ang binata. Good night, Edward. Thanks for the wonderful evening. Sa kanya lang naibulong iyon sa hangin.